Bakal to, merinda eh oh. Burger.
Bukod?
Ah, ay, bugriton kita kay to, kaon to.
Cheese.
<laughs> Mag-relax kayo magtropa. Ayan. Merong hotel sa taas. Yan dati 25K. Yan ngayon 20K na lang daw. So 16K yung consumable for 5 hours.
PangabuhiTV, halika, panoorin ang aming buhay, tara sumama.
Ayan mga kadigma, isang mapagpalang araw pong muli sa inyo. Welcome back ulit sa ating munting YouTube channel. So doon sa ating mga subscribers saka sa ating mga followers sa YouTube, maraming maraming salamat po sa inyo, lalong lalo na po doon sa mga hindi nag-skip ng ads. So ito po yung second video natin for this year mga kadigma, 2024. So puro na lang muna tayo ngayon update sa mga ginagawa natin. So kung may time tayo sa video tutorial natin na gagawin, kung may mga gagawin tayo, so i-share din natin sa inyo. So dito tayo ngayon sa Salim Business Center dito sa Pasay. So may renovation project tayo dito. Ayan, AirAsia. I-renovate natin yung loob. So samahan niyo ako. Demolish muna tayo ngayon. Ayan, kasama natin yung tatlong itlog. Ayan. Gigiba sila nung cabinet. So hindi natin napakita sa inyo kahapon. So may mga takip yan, natanggal na. Tapos ito may ceiling to, katulad nito. Ayan, hindi siya acoustic. So hard gypsum board lang siya. Ayan dito. Ayan. So natanggal na siya. Hindi natin napakita sa inyo kahapon. So yung ibang electrical pipe natanggal na rin natin. Tapos yung table dito, meron dito. Parang conference room yata ito nung AirAsia dati. So natanggal na natin yung mga upuan. Tsaka may mga sticker to rito. Ayan. Natanggal na rin natin. Ayan. So magkakaroon to ng panibagong ceiling. Parang dos aguas. Ayan. Ayun, nakadrawing doon. Dinrawing ni architect kanina. Ayan. So hindi pa natin nakikita yung plano nito. So PVC ceiling yung magiging ceiling niya. Tapos magkakaroon ng mga cladding dito. Yung area na to. Magkakaroon siya ng cladding. Tapos ito ay kaklading din to. Itong salamin na to. Tapos dito magkakaroon ng mga cladding. Ayan. <clears throat> Yan yung gagawin natin dito. So may ginagawa pa tayo dun sa MOA, demolition din yon, renovation din yon. <clears throat> Baka sa hindi tayo permanente sa isang site, so palipat-lipat tayo. Tapos may demolition pa tayong gagawin dun. So wala pa tayong maayos na mai-share sa inyo ng mga construction videos na makakatulong dun sa mga baguhan. Kasi puro tayo demolish tsaka renovation, puro dismantling lahat yung gawa natin. Ayan. So update ko na lang kayo ulit kapag nag-umpisa tayo sa bukas kung saan tayo. So yun na lang muna yung isi-share natin sa inyo para may ma-share tayo sa inyo ng mga video. So ito dito yung labas, hindi na to kasama, yung loob lang. Yan yung loob lang dyan, yung i-renovate. Ayan. So baka bukas, pagkatapos namin tanggalin ito, maglalatag na tayo ng wall angle.
Sula ka mabok ka baligya o sa buwa pila.
Bakal to, merinda eh oh.
Ano?
Burger.
Bukol? Cheese?
Ay, bugriton kita kaya to, kaon to.
Lughat? Di na.
<laughs> Hindi, cheese.
Hirap nangyari. Oh,
So ayan yung cabinet dyan, ilalabas doon sa kabila, doon sa bodega nung pa na to, nung Salim. Ayan. So dadalhin yan doon. Andun pa yun sa dulo, kaya kadulo. So ayan, doon yan sa dulo. Yung taas pala nito, oh. Hotel pala yung taas nito. Kapag yan, paggabi daw yan nag-ooperate, inuman. So kapag gusto nyong mag-relax kayo magtropa, ayan, mayroong hotel sa taas. Yan dati 25K. Yan ngayon 20K na lang daw. So 16K yung consumable for 5 hours.